Mahal na Ama sa Langit, sa panahong ito ng pagsasama-sama at pananalangin, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at pagpipitagan. Panginoon, kinikilala ko ang iyong soberanya at kamahalan sa lahat ng bagay, at alam ko na ikaw ang tagapaglikha at tagapagtaguyod ng sansinukob. Sa gitna ng mga unos ng buhay, ikaw ang angkla na nagpapatibay sa akin. Ngayon, nais kong ibigay sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin at pagkabalisa. Batid na iyong inaasikaso ang lahat. Tatay, madalas kong abala ang aking sarili sa mga detalye ng aking buhay. Sinusubukan kong malaman ang lahat sa aking sarili. Nakalimutan ko na ikaw, ang makapangyarihang Diyos, ay mayroon ng perpektong plano at mas malaking layunin para sa bawat sitwasyong kinakaharap ko. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo ng buo, kahit na hindi ko makita ang solusyon. Naway palakasin ang aking pananalig sa iyo araw-araw, na nagpapaalala sa akin ng hindi mabilang na mga himala na nagawa mo na sa aking buhay at sa buhay ng mga nakapaligid sa akin. Panginoon, paulit-ulit mong ipinakita ang iyong katapatan, mula noong unang panahon hanggang sa araw na ito. Naalala ko kung paano mo hinati ang dagat na pula para sa mga Israelita, kung paano mo pinakain ang libo-libo sa pamamagitan lamang ng limang tinapay at dalawang isda, at kung paano mo ibinangon ang iyong anak, si Jesu Kristo, mula sa mga patay. Ang mga himalang ito ay makapangyarihang patotoo ng iyong pangangalaga at probisyon. Tulungan mo akong alalahanin na ang parehong mga kapangyarihang ito ay magagamit ko, dahil ikaw ay hindi nagbabago at ang iyong pagmamahal sa amin ay nananatiling hindi nagbabago. Tulungan akong maunawaan na ang pag-alala ay talagang kawalan ng pagtitiwala sa iyo kapag hinahayaan kong mangibabaw ang pagkabalisa at takot sa aking puso, nagdududa ako sa iyong kakayahan na pangalagaan ako. Turuan mo akong ihagis ang lahat ng aking mga pagkabalisa sa iyo, dahil alam kong nagmamalasakit ka sa akin nang may di masusukat na pagmamahal at hindi natitinag na kasigasigan. Naway matuto akong magpahinga sa iyong yakap, batid na kahit na hindi ako nagtatrabaho, palagi kang gumagawa para sa akin. Ama, kinikilala ko na hindi ako nilikha upang dalhin ang lahat ng mga pasanin at pagkabalisa ng mag-isa. Ito ang papel mo, hindi akin. Ako ay nilikha upang mamuhay sa pakikipag-isa sa iyo. Nagtitiwala sa iyong karunungan at isuko ang bawat aspeto ng aking buhay sa iyo. Tulungan mo akong malaman kung ano ang kaya ko at dapat kong gawin at kung ano ang dapat kong ilagay sa iyong mga kamay. Bigyan mo ako ng kababaang loob na kilalanin ang aking mga limitasyon at lakas ng loob na lubos na magtiwala sa iyong kapangyarihan at probisyon. Sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, ipaalala sa akin na ikaw ang aking pastol, na nangangalaga sa bawat detalye ng aking buhay. Ginagabayan mo ako sa mga berdeng pastulan at kalmadong tubig, na nagpapanumbalik ng aking kaluluwa. Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay umaaliw sa akin. Panginoon, naway ang mga salitang ito ay mayukit ng malalim sa aking puso, na nagdudulot sa akin ng kapayapaan at katiwasayan. Turuan mo ako, Panginoon, na mamuhay araw-araw ng may panibagong pagtitiwala sa iyo. Naway mamuhay ako ng pananampalataya, batid na iyong inaasikaso ang lahat, mula sa pinakamaliit na detalye hanggang sa pinakamalaking hamon. Naway maranasan ko ang kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa, habang binabantayan ko ang aking puso at isipan kay Kristo Jesus. Minamahal na Ama, kapag nalulungkot ako ng mga alalahanin, ipaalala sa akin na inanyayahan tayo ni Jesus na lumapit sa Kanya, lahat ng pagod at nabibigatan, na nangangako ng kapahingahan. Naway tanggapin ko ang imbitasyong ito araw-araw, Ibigay sa Kanya ang lahat ng aking pasanin, at tanggapin ang Kanyang madaling pamatok, at ang Kanyang magaan na pasanin. Naway sa bawat araw, ang aking pagtitiwala sa iyo ay lumalim at ang aking pananampalataya ay lumakas. Batid na ikaw ay tapat na tutuparin ang lahat ng iyong mga pangako. Panginoon, dalangin ko na ang presensya mo ay laging maliwanag sa aking buhay. Naway madama ko ang iyong pagmamahal at pangangalaga sa bawat sandali, lalo na sa oras ng kahirapan. Naway makita ko ang iyong kamay na gumagabay sa akin, nagpoprotekta sa akin at naglalaan para sa akin. At na, sa aking buhay, makita ng iba ang iyong katapatan at mahikayat na magtiwala din sa iyo. Ama sa langit, nagpapasalamat ako sa iyong pagtitiis sa akin. Kahit na tila nangingibabaw ang aking mga alalahanin at takot sa aking puso. Nagpapasalamat ako sa iyong masaganang biyaya na nagpapanatili at nagpapalakas sa akin. Naway hindi ko malilimutan na ikaw ang Diyos na nagmamalasakit sa akin, at sa iyo ako makakatagpo ng kanlungan at kapahingahan para sa aking kaluluwa. Ang panalanging ito, Ama, ay palaging nagpapaalala ng iyong katapatan at pagmamahal. Naway sa pagbigkas nito, ang aking puso ay patuloy na lumakas sa iyo, naway mabago ang aking pananampalataya, at ako'y mamuhay ng lubos sa kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Batid na sa lahat ng bagay, ikaw ang nangangalaga sa lahat. Ipinagpapatuloy ko ang panalanging ito ng may pusong puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Batid na ikaw ay isang mapagmahal at maawaing Ama. Panginoon, kapag iniisip ko ang iyong pangangalaga, naaalala ko ang paraan ng pakiramdam ng isang bata na ligtas sa mga bisig ng kanyang ama sa panahon ng bagyo. Kung paanong ang batang ito ay hindi natatakot dahil alam niyang protektado siya. Gusto kong matutong magtiwala sa iyo ng may parehong kasimplehan at pananampalataya. Tulungan akong maunawaan na anuman ang mga unos na aking kinakaharap, ang presensya mo ang aking seguridad. Naway maramdaman ko ang iyong pagiging malapit, marinig ang iyong mahinahon na tinig at malaman na, sa iyo, ako ay ligtas at protektado. Panginoon, nakaaliw na malaman na ikaw ang aking kanlungan at lakas, isang napakalaking tulong sa mga kapighatian. Kahit na ang hangin ng buhay ay umihip ng malakas at ang tubig ay tila lumulubog sa akin, ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya ay nagdudulot ng kapayapaan at katahimikan sa aking pusong hindi mapakali. Naway lagi kong alalahanin na kahit sa gitna ng unos, ligtas ako sa iyong mapagmahal na bisig. Naway ang katiyakang ito ay tulungan akong harapin ang bawat hamon ng may kumpiyansa, batid na hindi ako nag-iisa. Ama, kadalasan ang ugat ng aking pagkabalisa ay ang pagnanais na kontrolin ang lahat sa paligid ko. Sinisikap kong maging Diyos sa mga bahagi ng aking buhay kung saan alam kong hindi ako, at ito ay nagpapataas lamang ng aking stress at pag-alala. Ngayon, gusto kong kilalanin ang kalayaan ng hindi pagiging Diyos. Napakalaking kapayapaan sa pag-amin na wala sa akin ang lahat ng sagot, na hindi ko kayang dalhin ang lahat ng pasanin, at okay lang iyon. Ikaw ang tanging Diyos, ang makapangyarihan, at ako ay iyong anak, tinawag upang magtiwala sa iyong karunungan at probisyon. Turuan mo akong isuko ang kontrol at higit na magtiwala sa iyo. Batid na ikaw ay ganap na may kakayahang pangalagaan ang bawat detalye ng aking buhay. Panginoon, nais kong palayain ang aking sarili mula sa pasanin ng pagsisikap na maging kung ano ang hindi ako nilikha upang maging. Tulungan mo akong yakapin ang aking pagkatao at hanapin ang kalayaan sa pag-asa sa iyo kapag sinubukan kong kunin ang iyong lugar. Dinadala ko ang bigat na hindi ko kayang dalhin, at bilang resulta, ang pagkabalisa ay humahawak sa akin. Ngunit kapag nakilala ko ang aking lugar at ang iyong tungkulin bilang Diyos, maaari akong magpahinga. Naway makatagpo ako ng kagalakan sa pagtitiwala sa iyong soberanya at sa pagkaalam na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay.
Ama, ang kapayapaang inaalok mo ay walang kapantay. Ito ay isang kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ng tao, at hindi matatagpuan saan man sa labas ng iyo. Ang paghahanap ng kapayapaan sa mga material na bagay, sa mga personal na tagumpay o sa ibang mga tao, ay walang bunga at nakakapagod. Sa iyo lamang ako nakakatagpo ng tunay na kapayapaan at kapahingahan. Kapag bumaling ako sa iyo at isinuko ang aking mga alalahanin, pinalibutan mo ako ng iyong kapayapaan, na nagpapakalma sa aking kaluluwa at nagbibigay sa akin ng lakas upang sumulong. Panginoon, madalas akong binubulag ng pag-alala at pinipigilan akong makita ang iyong perpektong plano para sa aking buhay. Pinaparalisa ako nito at pinipigilan akong sumulong sa pagtawag na iyo para sa akin. Tulungan mo akong ilabas ang lahat ng aking pagkabalisa at lubos na magtiwala sa iyong kabutihan. Naway pagtuunan ko ng pansin ang iyong pag-ibig at ang iyong layunin para sa aking buhay, batid na sa pamamagitan ng pag-iwan ng aking mga alalahanin sa iyo, malaya akong mamuhay ng buo sa paglilingkod sa iyo. Ama, dalangin ko na ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pang-unawa, ay magbabantay sa aking puso at isipan kay Kristo Jesus. Naway ang kapayapaang ito ay maging aking palagiang kasama, na nagpapaalala sa akin na ikaw ay laging may kontrol. Kapag ang mga alalahanin ay nagbabanta sa akin, tulungan mo akong alalahanin na ikaw ang aking pastol at tagapagtanggol, at na sa iyo ako makakahanap ng kanlungan at kapahingahan. Panginoon, hinihiling ko na palakasin mo ang aking pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, naway matuto akong magpahinga sa iyong presensya, batid na binabantayan mo ako sa lahat ng oras. Maghari nawa sa aking puso ang kapayapaan ni Kristo. Gabayan ako at idirekta ang aking mga hakbang. Naway mabuhay ako sa bawat araw na may kaalaman na ikaw ay nasa aking tabi, Hawak ang aking kamay at ginagabayan ako sa bawat hamon at bawat saya. Ama, nagpapasalamat ako sa iyong pasensya at sa iyong masaganang biyaya. Nagpapasalamat ako dahil hindi mo ako pinabayaan, kahit na ang aking pananampalataya ay nag-alinlangan. Tulungan mo akong manatiling nakatutok sa iyo, ang pinagmumulan ng lahat ng kapayapaan at katiwasayan. Naway ang aking buhay ay maging isang patotoo ng iyong katapatan at ang iyong patuloy na pangangalaga. Sa pangalan ni Jesus, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin at nagtitiwala sa iyong walang pagkukulang pangangalaga.